Hello guys, dito na lang kami, nalapag na kami sa Kuwait. So balik ka, ano na naman kami dito. Balik trabaho na naman kami, na namin namin guys. Hindi pa kami nakalabas. Ano namin guys. Ayan. Guys. Ito yung So guys, for the for today's videos guys, nag-check-in na kami guys. Check-in na kami guys. Ang dami namin dito guys.
Mahilo naman ako dyan.
Ah, gate nine. Gate nine. Gate nine kami. Ang dami namin guys. Dami, daming bakante. <laughs> Yan guys, yung mga kasamahan namin guys. Yan, quiet yan sila lahat.
Ako, ako.
Antok na yun. Mga antok na talaga kami.
Salam Ahmed.
Yan guys.
No, Ahmed, I'm here now in the airport here in Philippines. Uh, after, yeah, maybe the flight is no good. No delay. Maybe I can, I come there uh, tomorrow morning, huh? Four o'clock morning.
Hey guys. Kuha muna kami sa refund namin.
Ano, isang sa,
Refundable. Kahit five hundred lang yan, pero malaki na yan sa atin. Malaking tulong.
Pabili tayo ng ano, kape, total.
Yan guys, nakano kami, nakapila kami guys. Ang daming nakapila guys. Dami namin guys. Yan. Yan yung mga kasama namin guys. Ang dami namin guys, promise.
Ano, napako na ba yung mata ko sa salamin? Pakiramdam ko na mabigat na.
Antok lang kami, antok, antok. Kaya abangan mamaya guys, mag-ano na kami ba yan? Mag-boarding. Mga eleven ata. Malapit na. Konting tiis na lang. <laughs> Si ate ko. <laughs> Yung ate ko guys. <laughs> Mag-hi ka ate, vlog ko to.
Ayan. Hello. Dito kami nakapila.
Ay, Diyos mio, Diyos mio. Ang dami kaya namin. <laughs> See you maya guys. Punta na kami guys.
Yung zone, yung isa ninyo nga ganito mo.
Ah?
Isa, yung ganito mo.
Alay.
Border mo, border. Tignan mo ako ano.
Backward lang man at saka yung ano ilabas.
Anong zone ka? Basahin mo ngayon. Hindi na yung passport, tago mo. Parehas tayo ng zone.
Para sa'yo?
Eh, tago mo na yung passport mo.
Tago na ba to?
Ha? Hindi na kailangan yung passport.
Tago na ba to?
Ano na? Ano yung zone?
Hindi naman hinahanap sa akin nga. Kaya nga nawala yung ano ko. Yan ang dahilan. Nawala yung ikama ko.
Ano ka makakapasok? Ang iniilan ko kasi. Dito pa magkasunod tayo.
Mm-mm. Una pa man siguro yung ano. Yung mga
May, merong pinapakita doon yung kung zone, ano ba ito basa ito?
oh.
One? So, zone B, yung zone one.
Yung sa atin. Ay, June one sa atin.
Zone four.
Ay, June four.
Oh. Meron pinapakita doon ano, ano. Pag nabasa mo yung four, pwede mo ka. Mabasahin mo?
Mm, iyang June four.
Pinapakita mo.
Alis na alis. Dito na kami sa Kuwait, guys. Guys, dito na kami, nalapag na kami sa Kuwait. So, balik ka, ano na naman kami dito. Balik trabaho na naman kami dito namin namin guys. Hindi pa kami nakalabas. Ano na. Mga alas tres ng madaling araw dito sa amin, sa Kuwait.
Ito na kami sa bansang Kuwait. Yung mga kasamahan namin. Yung airplane na sinasakyan namin doon sa kabila hindi makita. Kukuha kami sa mga luggage namin guys. Kaya namin doon sa baba. Sana walang problema ngayon kasi yung ano nga, pataka ko nga nawala. Pero nakalusot naman din ako. Sana dito walang ano, walang problema. Dami namin guys. Yan mga kasama. Sobrang laki ng airplane na sasakyan namin. Napakalaking airplane.
So hanggang mamaya guys, abangan nyo guys. So guys, andito na ako sa Kuwait. So pasensya kayo guys, hindi ako nakapag video doon sa yung pagbaba. Oh, naka-video ako doon sa pagbaba namin pero konti lang talaga, hindi na din ako naka-update kasi bawal na kasi doon sa ano, sa labas na talaga, sa sa loob na talaga ng ano ha, ng airport ng Kuwait. Alam niyo naman na bawal talaga diyan na mag-ano ka ng ano, video. Kaya hindi ako naka-video guys. Tapos kagabi din pagdating ko dito, andito yung amo ko. So nahiya din ako mag-vlog. So ngayon guys, nakaano na, tapos na ako nagkain ng ano, yung pang-agahan. Tapos nakabihis, nakaligo. Dito na guys, naka-uniform na nga ako. Pero dito na guys, buti ngayon, ano, okay na, okay naman din yung pagdating namin. Nagpapasalamat din kami sa Ginoo, sa Lord na ano, um, walang mga walang mga problema nung pag ano namin. Na problema man talaga ako kasi grabeng iyak ko. Alam niyo naman na grabeng iyak ko talaga kahapon sa ano. Pero hindi din ako nakapag, hindi din ako nakapag vlog kahapon kasi madaling araw umalis kami eh, papunta ng ano, papunta ng Kisolon. Hinatid na nga ako ng ano, ng himaplos ko. Papunta kami ng Kisolon. Tapos nakasakay naman din ako kaagad ng bus. Kaso lang, ito talagang i-travel. Gusto ko talaga na mag-ano kasi sabi nila, kailangan talaga daw sa ano, immigration sa Manila ata yun. Tapos, yun, nagpaano talaga ako, nagpatulong ako. Pero sa kasamaang palad talaga, hindi ko nalaman na nakuha ko pala yung ano, yung civil I D ko sa ano, civil I D ko sa wallet ko. Hindi ko natatandaan kung saan ko siya nalagay. Nawala talaga yung ano ko guys, yung civil I D ko guys. So mabuti naman ano, pagdating ko doon sa sa Manila, grabe iyak ko talaga doon. Grabe iyak ko talaga doon kasi wala na talaga yung ano ko. Ay hindi, sa Cagayan, sa Cagayan pa. Grabe iyak ko talaga doon kasi nawala talaga yung ano ko, civil I D ko. Wala na talaga. Tapos yung bagahe ko andoon na. Tapos grabe iyak ko talaga kasi ano gagawin ko? Ano gagawin ko sa ano? Anong gagawin ko doon pag magdating ako ng Manila? Buti na lang tinawagan ko yung kasama ko. Umiyak talaga ako, hindi talaga ako naiyak. Ang daming tao doon sa ano, sa Sa waiting area. Ang daming tao kasi pag, pag, ano, pag ten, ten fifty-five, yan talaga ang oras na ilipad na talaga namin papuntang Manila. Buti naman yung kasama ko, nakasagot siya kaagad. Tinawagan, tapos hindi pa natutulog yung amo ko. So kinakausap talaga yung amo ko. Buti na sabi niya mag-install ako ng ano, ng mobile, mobile, mobile Kuwait. Buti na lang guys, nakita ko doon yung ano ko, yung, yung civil I D ko. Kahit doon lang sa cellphone guys. So laking papasalamat ko kasi hindi naman ako sinita nung pagdating ko dito sa ano, sa Manila hanggang pagdating ko talaga dito. So yan lang man din yung sinasabi nila, pag wala kang civil I D, yun lang daw ipapakita ko. So thanks God na nakarating ako dito na maayos, nakatulog ako kanina ng pagdating ko dito, nakatulog ako ng maayos. Tapos ngayon guys, andito na ako. So thank you, thank you, thank you so much talaga guys. Lalo na sa nanonood ngayon, maraming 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 salamat talaga. Kahit ang dami kong na, na ano, yung hirap na naranasan, pero awa ng Diyos, nakaano pa din. So hindi niya ako pinapabayaan guys. So thank you, thank you, thank you so much guys. Hanggang sa ulitin guys na video.
I love you all.